Hello mga Mars! Welcome back again sa akong channel! And for today's video, so padulong na ko sa market now. So alam na, pagpadulong ko sa market, dili sa jud ko magtan-aw sa mga palibot like flower. Nindot tin tan-awon kay makabuhig dugo ni mga Mars, no? Kani bitaw mga nindot nga tan-awon sa palibot. Simpleng bulak pero nindot jud siya mga Mars nga sa atoa sa lasang lang gyud siya makita, no? Aw, ambot lang pud sa inyo mga Mars, no? Kay para sa ako as na remember nako sa lasang nako ni siya makita nga buwa na kay ko nang dugay tan-aw atong mga Mars kay you know na nagdali ko og kanang lakaw. Kay kining mamalingke ta, katabang ta, aw, di lang gyud ta magdugay-dugay pa ta makapiso sa atong amo, no. Ug pababa na diay ko, no, padulong na ko sa palengke. Gamay ra akong pamalengke kun karon kay ang akong amo ra nga tigulang ang akong pakaunon. Ug iyang anak nga dalaga. Kaya naisip nako nga magpalit na siguro kog isda kanang salmon. Makalibog baya mga Mars nga kanang bitaw kada adlaw ka maghuna-huna unsay lutoon, unsay sudanon. Pero no choice kay mao man akong papel. Maskin asa ibutang, ma-Pilipinas man o ma-Hongkong man, tigluto jud. Og anyway na ko sa sulod mga Mars, no, nilansones ba isa ka pungpong nindot kay ito. O mao na ni akong paliton mga Mars kining fish head salmon. Ako ni siyang adobohon ug kabalo mo maskin dili ko amo manghangyo jud ko.
Hi. Good morning. Ito na. Ha? sixty lang. Hmm, too big. Oh. seventy daw. Oh, chop, chop. Tissue. Small, small. Small. Yeah. Okay, yeah, yeah, yeah. Good, yeah. Yeah, good, yeah. Yeah. Kita. Yeah. Muchao. Too big as. Kita ha. Thank you. Woohoo.
Mo lagi nakanindot diri mga Mars no, kay ang ilang mga isda diri mga presko pa kayo, ambak-ambak pa. Wala na ko idugay kay ang video mga Mars no, kay maulaw na ko magsig video didto nga di man ko mopalit. Mao na nianhin ako diri sa mga noodles. Kay mao ni ipalans na ako sa akong alaga nga tiguang. Di man ni masabtan unsa ni nga noodles mga Mars. Basta na siya gipakita sa ako nga video nga mao ni akong lutuon. So mo ni na pud ko. Then nagpalit kog tawgi para isagol nako kay ako siyang gisahon. Then nagpalit ko sibuyas para pang decoration nato, pang lamas, o di lami na. Kini siya mga Mars balig three Hong Kong dollar ni siya. So three times seven, so twenty-one to twenty-one pesos na itong sibuyas kung sa Pilipinas pa. Unya kining mamalingki nga video-video maglisod tag sa kwarta plus cellphone no, plus pinalit kaya mirese.
Okay, oh.
Cellphone pa dai Mars. Kaya hala tara padayon. So napansin niyo mga Mars, sa tanang gulay, Ginoo ko, tangkong lagi nailhan tanon ako ana mga Mars eh. Kining uban murag sagbot ra man sa Pilipinas no. Anja magbayad sa eta, maski nagkalisod, video hala bera.
Ano na tayo? Okay. Yes, tita na.
Napalay palya o nga kaiba palang palya kay mubo nga tambok liwat sa namalingke nako. <laughs> Pero syempre di gid to kalimtan atong resibo. Mga itag resibo. O mahal kay mga gulay diri mga Mars. Pero at least presko, maskin sa Pilipinas mahal man gihapon. Ato sa nato atong resibo samtang video-video ko ani mga gulay diri nga wala kailaon na di akong resibo mga Mars. Ato na ni safety o samtang safety eh tanaw sa ta sa mga prutas. Eh saging nila nga mahal pud nga gikan sa ato ano eighteen dollars. So i-times niyo mga Mars, eighteen times seven. So mao na na iyang presyo. Mahal kay ang saging diri nga gikan sa Pinas pero sa atoa ato nang ila panlabay. Kami sa una mura man ang ilaw sa baboy, tadtaron. Pero ambot ang karon kay sa una ra man to. Ug mopalit sa ko pan no. So diri sa Hongkong mga Mars di mi gakaog kanon basta pamahaw paniudto. Aw usahay paniudto mo kaon og rice pero pag pamahaw pan jud na mga Mars kaya di jud nako nakalimtan ang pan. Kailangan hinumduman nako nga kada buntag kung naa pa bay pan ug wala na kay wala na mo palit ko. Kay sa ako okay ra man di ko magkaon pamahaw. Pwede ra pero akong amo kailangan palitan jud nako. Kailangan di jud nako nakalimtan kaya hapit sa ta diri kay mopalit sa ta.
O napugod na agian diri mga Mars, isa ka bulig nga saging. Pwede ta madugay og video agi na ta ta palata ba. Dire masin unsa ka mahal ilahang gulay, ilang mga prutas, mopalit gyud na sila mga Marcy. Maskin pag ultimo ra diri, maskin pag tindera, makakaon gyapon og mga healthy nga pagkaon unlike sa Pinas. Maskin pag manager imong posisyon, maglisod ba kag palit og sud-an kay tungod kulang gyapon ang sweldo. Dire maskin pag tigsilhig ra ka diri sa ilahang palibot sa palengke, makakaon gyud sila healthy nga pagkaon, makainom sila tambal nga maintenance ba nila kung mga tigulang. So maayo gyud diri ilang living. Kung pwede pa lang diri na lang mo puyo, aw diri na lang jud, pero diri lang kutob mga Mars no, kay mouli na ko, na video video ra ko aning palibot na sad. So bye bye. Kita kits next time.